Sumuko na lang kaya tayo. Baka bigyan tayo ng amnestiya ng gobyerno.
Hindi po sapat yun eh. Kaya ako po ito gagawin para maipakita sa gobyerno na magbabalik loob na tayo at hindi tayo ang kalaban.
Mag-iingat ka. Hihintayin ka namin.
Paano, anak? Ikaw nang bahala sa magiging kapatid mo. Huwag kang mag-alala, anak. Sisiguraduhin ko magtatagumpay ako. Para magkaroon na tayo ng tahimik na buhay. At para maging karapat-dapat ako sa Nanay Cristy mo. Ha? Una na ako.
Jordan, ano ba? Seryoso ka ba? Dito titira yung babaeng yan? Nakalimutan mo na ba ilang beses siyang nagtangka na siraan yung relasyon natin?
Babe, masama rin ang loob ko dito. Hindi ko nakakalimutan kung anumang atraso nito sa atin. Pero sana maintindihan mo na wala akong ibang choice. Ginagawa ko to para sa magiging baby ko.
Wala akong pakialam kung maselan niyang pagbubuntis niya. Problema niya na yon. Maghanap siya ng ibang magbabantay sa kanya.
Cristy, alam mo kung ako yung papipiliin, ayaw din naman kita makasama sa iisang bubong. Pero muntikan na kami mapahamak kagabi. Maselan yung pagbubuntis ko, Cristy. And my baby needs its father. Kaya kung kailangan kong kainin yung pride ko para lang maalagaan ni Jordan yung baby namin, gagawin ko. Kasi wala na rin akong choice.
How dare you! Ikaw nga itong parang linta kung kumapit sa asawa ng anak ko, tapos ganyan ka magsalita? I won't tolerate this absurdity. This is my house. I get to decide, and you're not welcome here. So now get out! Get out of my house!
Get out!
Makapal ang mukha mo!
See, I told you this is not gonna work.
Total, ayaw naman nila ako dito. Ikaw na lang magstay sa bahay natin para may makasama ako. Sige na, halika na.
Excuse me? Anong akala mo kay Jordan? Ballpen o damit? Na basta-basta mong pwedeng hiramin? Maghanap ka ng ibang kasama mo. Hindi gumagawa ka ng paraan sa asawa ko.
Sorry. Sorry.
Tama na po, wag na po kayong mag-away.
Baby, sorry.
Mag-uusap tayo. Ako ang bahala dito. Come on.
Halika nga, mag-usap tayo, Jordan.
You stay here. I'm going to fix this.
Bakit naman ganun, Jordan? Alam kong concerned ka lang sa safety ng baby mo, pero sana naman isipin mo rin kung anong mararamdaman ko. Sobrang sakit na nga na magkakaroon ka ng anak sa ibang babae, tapos dadalhin mo pa yung babae dito. Hindi pa nga magaling yung sugat ko, Jordan. Parang sinasaksak mo na ulit ako.
Babe, I'm sorry. Aaminin ko, hindi ko naman napag-isipan ang lahat ng to eh. Nagpadalos-dalos ako. Pero ayoko lang na malagay sa panganib ulit yung bata. Yung baby ko. Natatakot ako eh. Ilang beses nag-spotting si Shaira. And all those times, wala siyang kasama para tulungan siya. Baka pag nangyari yun ulit, tuluyan na siyang makunan. Ayoko naman mangyari yun.
So, dinala mo dito si Shaira kasi concerned ka sa kanya. Sana isipin mo rin kami ni Tori, di ba? Kung anong mararamdaman namin. Paano kung may iba pang plano yung babae niya laban sa atin?
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.